Isa sa pinakainabangan ng sambayanan noong nakaraang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang usapin ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO.
The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan na itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
Bukod kasi sa standing ovation, ang issue na ito ang nagbigay ng pinakamalakas na palakpak noong nakaraang SONA.
Effective today, all POGOs are banned.
Dagdag kaalaman lang po, hatid ng Abante Radyo para sa nalalapit na SONA twenty twenty-five.
Bantay ng Bayan. Bantay ng Bayan. Kampi sa katotohanan. Kampi sa katotohanan. State of the Nation Address twenty twenty-five. A special coverage ng D W A R.